Hello yo mga kalpanalo, kumusta kayong lahat dyan? Shoutout po sa inyo mga kaibigan. Si Sharon Cuneta ay meron nga bang pinatanggal sa kanyang katawan? Kasi siya ngayon ay super payat na. Diretsahang ibinandira ni Megastar Sharon Cuneta na meron siyang pinatanggal na bahagi ng kanyang katawan matapos pumayat ng bonggang-bongga. Inamin ni Ate Shawe na sumailalim siya sa isang surgery kung saan inalis ang mga ekstrang balat niya sa braso na naglabasan mula nang mabawasan ang kanyang timbang. Ayon sa premyadong actress-singer, gusto raw niyang ibalik ang kanyang dating katawan noong gawin niya ang pelikula nila ni Senator Robin Padilla na Maging Sino Ka Man. Hindi raw ikinahihiya ni Mega ang pagpapatanggal sa kanyang mga extra skin, lalo pat para naman ito sa kanyang sarili at sa kanyang mga loyal Sharonian. I don't want to hide it naman eh. Kasi remember, I had reduction sa breast ko because it was all skin. So, yung tinanggal, mostly skin. And I don't want to hide it. There's no reason to. Hindi naman nakakahiya. Ang pahayag ni Mega sa nakaraang presscon ng Dear Heart concert nila ni Gabby Concepcion. Ipinaliwanag naman ni Mega kung bakit kailangan niyang ipatsugi ang mga stress skin sa kanyang katawan matapos ngang mabawasan ng mahigit 100 pounds ang kanyang timbang. Because I lost so much weight, over 100 pounds, naturally, mas sagging yung skin. So I had arm surgery. Nagpatanggal ako ng balat. Kasi ang payat-payat ko na. Ang laki pa nun ng balat. So ipinatanggal lang yung stress skin. Yun lang, aniya. Sabi pa ni Sharon, hindi naman daw niya na-achieve ang katawan niya ngayon ng overnight lamang dahil 7 taon din niya itong pinaghirapan. Bawas sa paglafang at matinding disiplina raw talaga ang ginawa niya nitong mga nagdaang taon. Dagdag pa ni Ate Shawe, hindi pa niya totally nagigets ang target niyang timbang, kaya tuloy pa rin ang kanyang weight loss journey. Ipinakita rin ni Shawe yung brasong pinaoperahan mismo na gumagaling pa lang, kasabay ng pag-amin na nawawalan din siya ng gana nitong mga nagdaang araw. Ayaw ng puso at isip ko na kumain kasi may nagbabother sa akin, na-hurt ako, ani Shawe, pero hindi na niya sinabi kung ano ang nakapagpapa-stress sa kanya. Say pa niya, alam ng Panginoong Diyos yan, alam ng pamilya ko, alam ng lahat ng kasama ko. Anong masabi mo kalpanalo sa isyong ating pinag-uusapan? Comment mo na lang yan sa ibaba ng video ito. Maraming salamat. Mwah!